Hello, hello, everybody, every all. To this video, mga palangga, I'm going to share with you guys my stew beef. So, my ingredients are, I have this lettuce, carrots, corn, and potatoes. And now, pinipressure cooker ko pa yung aking meat para malambot siya. So, ayan po siya. I-pressure ko lang siya ng 10 minutes. 10 minutes is malambot na malambot na po siya. Ayan po. So, stay tuned po. At gagawa ng very delicious and yummy ang inyong kurwakwak na dongkay today. And also, na-amaze po ako dito sa saging po na ito kasi napaka-huge po niya na hindi ko po alam, baka in-injectionan to para lumubo. Which is this one, ito lang po siya is 2 kilos na po siya. So, 100 po ito. Kasi 50 po ang kilo niya. So, eksaktong 2 kilos. Kaya nagbayad ako nito ng 200 pesos. Ayan po. So, at nagtaka ako dahil bakit ganito ang itsura ng kanyang saging. Ayan po siya, napakalaki po talaga at talagang mabigat po siya. Hindi ko po alam. So, oo, ang akala ko, tinanong ko talaga sa guy na ito ba may injection dahil bakit ganito kalaki at ganito kataba yung saging na to? Sabi niya wala naman daw. Dahil itong saging na ito ay galing sa Davao. So ito po, tikman natin at ilaga ko muna at ipares ko doon sa aking stew beef. Ayan po. So ilaga ko po ito ngayon. Ayan. Tapos ito din naman sibuyas. Thank you nga pala sa aking kapatid. Binigay niya po ito. Galing pa ng Nueva Ecija tong sibuyas na ito. So, binigay niya sa akin. <laughs> Hindi ko pa siya napasalamatan dahil sa kabisihan ng inyong dongkay. Ayan po. And now, may sounds na yung aking pressure cooker. So, mag-start na ako ng count ng kanyang minutes. So, right now is 7:55. So, 5:10 ay i-off ko na siya ng 8:05. Yan. 8:05 in the morning. Ayan po siya. So, stay tuned po. Ayan. Dahil kakain po tayo ngayon ng healthy food. And I also thinking of making my muffin today. Healthy muffin today. Ayan. So, stay tuned mga palangga dahil magluluto. At meron din ako ditong, ayan, maraming bread. Ayan. So, itong aking mga palaman na nandito, ayan.
Strawberry, peanut, ayan po siya. So yan. Dahil ang aking mga apokis ay mahilig sa mga tinapay at strawberry jam. Ayan. Ayan na po, nilagyan ko na siya lahat ng aking mga ingredients. Nandito na po. Pakuluan lang po natin at ready to eat na po. Yan. Ayan. So, napakalambot po ang kanyang meat. Ayan po. Oh, 10 minutes lang po yan. 10 minutes ko lang po yan pressure cooker. Pero, ang bilis po niyang lumambot. So, samahan niyo po ako. Pakuluan lang natin to ng mga 5 minutes para maluto yung kanyang gulay. Ayan. So, ayan na po yung aking stew beef. Ayan. So, yum yum. Yan po mga palangga. Ayan. At meron din akong ang tawag nito. Hindi ko alam kung anong tawag na isda na yan. Hindi naman siya galunggong. Para siyang galunggong pero hindi siya galunggong. Ayan. So, tara, samahan niyo po ako at kakain na po ang inyong dongkay. Ayan. Kung makikita niyo po yan, mayroon pang mga litid ang aking beef. Ayan. Tara, samahan niyo po ako. Kain na po tayo.
A few moments later.
Wow, finally, it's raining now.
The car started.
So, heto na naman tayo mga palangga. Magbabaking na naman ako at ako'y paalis na dito sa car park na ito at ay ayan. So, ang dami-daming nakasunod sa akin pero chill-chill lang kayo dyan sa likuran ko. Para nasa maayos palagi ang ating pagmamaniho ng ating sasakyan. Ito, magbabayad muna ako sa aking parking fees. Ayan, sana tapos na ako. So, aalis na ang inyong dongkay.
Samahan saan?
So, dito natin malalaman mga palangga ang ating pag-drive dito kasi nagkikwentuhan kami ng aking sister.
Ba't hindi ka ba nagpaalam?
Ayan, so siya lagi ang aking bodyguard. Ayan, bodyguard charot. Tuwing ako'y aalis.
Ewan ko, nagagalit. Bakit hindi ba niya alam na aalis ako ngayon? Ay, si Jesus to. Si Jesus to. Diretso na. Uwi muna tayo. Sino to? Si Jesus or si ano? Kasunod sa kanya dito. Kasunod dito. Sino na? Unahan natin yan. Sino ba yan? Huwag mo intindihin yan.
Kuya, thank you kuya. Pamerinda niyo po.
Sige. May hatag daw pang
Nga ng 50. Akin na yung papel.
Walang pera dyan, 50 yata. Kumuha din yata si John ng sigarilyo niya dyan.
Sabihin mo, kumuha lang siya dyan. Walang problema.
Wala na nga eh.
Gusto niyang ano. Uy, bakit nagpagitna kay sir? Mga sir, mga sir. Masagasaan daw kayo, sir.
Imbis na samahan mo daw siya. Nagagalit yun. Nagluluto siya. Ano niluluto niya? Hmm? Imbis daw samahan ko siya.
Ay, ano to? Pwede nang tagalin. Magdala. Baka nga sa Holy Week eh, magagamit ko pa to eh. Bakit dito yung daan nito? Dito ba talaga to?
Oo. Kasi ano, tuloy sila.
Malayo ka pa. Dito ka lang sa gitna para mabilis ka lang ano.
Traffic dito ah.
Pwede ka na rin pumasok unti-unti. Yun, pwede. Pasok pa eh.
Paano ka papasok dyan? Buhol, buhol.
Bigay kasi yung puti eh.
Nagbigay yung puti. Ito namang lintik na itim na tong umano.
Sige. Tapos yung pula.
Lintik na. Wala na. Wala na. Malayo pa, di ba? Hindi, naipit na ako. Naipit na. Dito ba yan? Dito ko susunod o hindi pa? Sa motor to, di ba? Ha?
Motor yan. Pero okay lang yan. Malapit ka na eh.
Tagal naman. Tagal-tagal naman.
Ang tagal mo.